Naghain ng not guilty plea sa kasong Anti-Graft and Corrupt Practices Act sa Sandiganbayan ang walong akusado kaugnay ng maanomalyang flood control project sa Naujan, Oriental Mindoro. Kaugnay ito ng substandard na road dike project na nagkakahalaga ng 289.5 million pesos. Kabilang sa mga naghain ng not guilty plea sa Sandiganbayan sina DPWH Mimaropa Regional Director Gerald Pacanan, Assistant Regional Director Jean Ryan Altea at Ruben Santos Jr., DPWH Construction Division Chief Dominic Serrano, DPWH Project Engineer Felizardo Casuno, DPWH Quality Assurance and Hydrology Division Chief Dennis Abagon, DPWH Planning and Design Division OIC Montrexis Tamayo at DPWH Accountant Lerma Cayco. Hindi naman kasama ang kapwa-akusado na si DPWH Maintenance Division Chief Juliet Calvo dahil wala pang tinatawag na produced order mula sa korte ayon sa Defense Counsel nito. Nakatakda sa Enero at Pebrero ng susunod na taon ang preliminary conference para sa graft charges kung saan dito ihahain ng depensa at prosecution ang kani-kanilang ebidensya. Sa Disyembre naman itinakda ang pagbasa ng sakdal para sa kasong malversation of public funds through falsification of public documents.